Alam mo ba na ang ilang pagkakamali ay maaaring gawing nakakalason ang iyong mga itlog? Ang mga itlog ay madalas na pinupuri bilang isa sa pinakamahusay na pinagmumulan ng dekalidad na protina na puno ng mahahalagang bitamina at nutrients. Ngunit ang hindi alam ng maraming tao ay kung hindi ito maayos na hinahawakan, maaari silang maging mapanganib sa iyong katawan sa mga paraang hindi mo inaasahan. Ang katotohanan ay ang pagiging mabuti o masama ng mga itlog para sa iyo ay nakasalalay sa kung paano mo ito inihahanda, iniimbak at niluluto. Sa video na ito, ibubunyag namin ang limang karaniwang pagkakamali na maaaring gawing mas nakakasama kaysa kapaki-pakinabang ang mga itlog. Ang ilan sa mga ito ay maaaring magulat ka, lalo na kung matagal mo nang kinakain ang mga itlog sa parehong paraan ng walang pag-aalala. Ngunit kapag naunawaan mo ang mga pangunahing pagkakamaling ito, magagawa mong patuloy na tangkilikin ang mga itlog ng hindi nag-aalala tungkol sa mga nakatagong panganib sa kalusugan. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo dahil hindi lamang ito tungkol sa pag-iwas sa mga pagkakamali, kundi pati na rin sa paggawa ng mga simpleng pagbabago na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan at kabutihan. Numero uno. Pag-overcook ng mga itlog. Ang isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na ginagawa ng mga tao kapag nagluluto ng itlog ay ang sobrang pag-init sa mga ito. Bagamat puno ng protina, malusog na taba, at mahahalagang bitamina ang mga itlog, ang pagluluto sa mga ito sa labis na mataas na temperatura ay maaaring maging sanhi ng mga nakakapinsalang pagbabago sa kanilang komposisyon. Kapag ang mga itlog ay na-overcook, maging sa pamamagitan ng pagprito hanggang sa maging kayumanggi, pagpapakulo ng masyadong mahaba hanggang sa maging kulay abo-berde ang pula, o pag-scramble sa mataas na init, sumasailalim ang mga ito sa oksihenasyon na maaaring humantong sa pagbuo ng mga nakakapinsalang compound. Ang oxidized cholesterol, partikular, ay naiugnay sa mas mataas na pamamaga at panganib sa sakit sa puso. Kung napansin mo na minsan ang malakas na amoy ng sulfur pagkatapos pakuluan ang mga itlog ng masyadong mahaba, iyon ay senyales na na-overcook ang mga ito.
Nangyayari ito dahil ang sulfur sa puti ng itlog ay nagre-react sa iron sa pula, na bumubuo ng iron sulfide. Bagamat hindi nito ginagawang nakakalason ang itlog, malinaw na indikasyon ito na nasira ang mga nutrisyon sa proseso ng pagluluto. Sa paglipas ng panahon, ang regular na pagkain ng overcooked na itlog ay maaring mag-ambag sa pangmatagalang mga alalahanin sa kalusugan, lalo na para sa mga matatanda na mas madaling kapitan ng mga karamdaman na may kaugnayan sa pamamaga. Halimbawa si Robert, pitumpu't anim na taong gulang, na araw-araw kumakain ng itlog para sa almusal sa loob ng maraming taon. Madalas niyang iprito ang mga ito hanggang sa maging crispy ang gilid, sa pag-aakalang mas masarap ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, napansin niya ang kakulangan sa ginhawa ng pagtunaw at mas madalas na heartburn. Matapos malaman ang mga panganib ng oxidized cholesterol, nagbago siya sa pagluluto ng kanyang mga itlog sa mas mababang init, soft scrambling ang mga ito sa halip na prituhin ng husto. Sa loob ng ilang linggo, mas ramdam niya ang pagbuti ng kanyang pakiramdam, na may mas kaunting kabag at mas maraming enerhiya sa buong araw. Ang mabuting balita ay hindi mo kailangang itigil ang pagkain ng mga itlog upang maiwasan ang mga panganib na ito. Kailangan mo lang maging maingat sa kung paano mo ito niluluto. Ang pagluluto ng mga itlog sa mas mababang temperatura, maging sa pamamagitan ng pagpapakulo, pag-poach o soft scrambling, ay makakatulong na mapanatili ang kanilang mga nutrisyon habang binabawasan ang oksihenasyon. Kung nagprito ka ng mga itlog, ang paggamit ng banayad na init at pag-iwas sa sobrang pagpapakulay ay maaring magkaroon ng malaking pagkakaiba sa pagpapanatiling malusog ang mga itlog. Ang maliliit na pagbabago tulad nito ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa pagtiyak na nakukuha mo ang pinakamahusay mula sa iyong pagkain nang hindi inilalantad ang iyong sarili sa mga hindi kinakailangang panganib sa kalusugan. Numero dalawa, pagkain ng hilaw o hindi lutong itlog. Maraming tao ang naniniwala na ang pagkain ng hilaw o hindi lutong itlog ay isang mahusay na paraan upang makakuha ng pinakamataas na nutrisyon. Ngunit ang hindi nila alam ay may kasama itong malubhang panganib sa kalusugan.
Bagamat puno ng protina, bitamina at mineral ang mga itlog, ang pagkonsumo ng mga ito ng hilaw ay maaaring ilantad ka sa mga nakakapinsalang bakterya tulad ng salmonella na maaaring maging sanhi ng malubhang pagkalason sa pagkain. Lalo itong nakababahala para sa mga matatanda dahil ang immune system ay natural na humihina sa edad na nagpapahirap sa paglaban sa mga impeksyon. Ang maaaring maging banayad na sakit para sa isang mas bata ay maaaring maging mapanganib na kondisyon para sa isang matanda. Ang mga sintomas ng impeksyon ay maaaring kabilangan ng lagnat, pananakit ng tiyan, pagtatae at kahit dehydration. Para sa mga matatanda, maaari itong maging isang seryosong issue sa kalusugan na humahantong sa ospital sa malubhang kaso. At habang maraming tao ang nag-aakala na ligtas ang mga itlog na binili sa tindahan, kahit ang pinakamalinis na hitsura ng mga itlog ay maaaring magdala ng bakterya kung hindi ito maayos na hinawakan o naimbak. Isipin si Margaret, isang animnapu't walong taong gulang na mahilig magsimula ng kanyang umaga sa isang hilaw na itlog na smoothie. Ginagawa niya ito sa loob ng maraming taon sa paniniwalang ito ang pinakamahusay na paraan upang masipsip ang lahat ng nutrisyon. Ngunit isang araw, nakaranas siya ng matinding pananakit ng tiyan at pagduduwal na tumagal ng ilang araw. Pagkatapos ng pagbisita sa doktor, nasuri siya na may salmonella poisoning. Hindi niya inakala na ang mga itlog na kanyang kinain sa loob ng mahabang panahon ay maaaring maging sanhi. Matapos lumipat sa ganap na lutong itlog, hindi na siya nagkaroon ng isa pang insidente at patuloy na nakakuha ng parehong nutrisyon ng walang panganib. Ang isa pang dahilan upang iwasan ang hilaw na itlog ay naglalaman ang mga ito ng isang compound na tinatawag na avidin na nagbubuklod sa biotin, isang mahalagang B vitamin na sumusuporta sa metabolismo, nerve function at malusog na balat at buhok. Kapag kinakain ng hilaw ang mga itlog, pinipigilan ng avidin ang katawan na maayos na sumipsip ng biotin na sa paglipas ng panahon ay maaaring humantong sa mga kakulangan. Ang pagluluto ng mga itlog ay nag-deactivate sa avidin, na nagbibigay daan sa iyong katawan na sumipsip ng lahat ng kapaki-pakinabang na nutrisyon ng walang interference. Ang ilang mga tao ay iginiit na ligtas ang hilaw na itlog kung ito ay nagmula sa organic o free-range na pinagmulan.
Ngunit ang katotohanan ay ang anumang itlog, anuman ang pinagmulan nito, ay maaaring magdala ng bakterya. Ang pinakamahusay na paraan upang protektahan ang iyong sarili ay tiyakin na ang iyong mga itlog ay ganap na luto. Ang scrambled eggs, hard-boiled eggs, at poached eggs na luto hanggang sa matigas ang puti at pula ay ligtas na mga pagpipilian. Kung gusto mo ng malasado na pula, ang paggamit ng pasteurized na itlog ay maaaring mabawasan ang panganib. Ngunit ang pagluluto ng mga ito ng lubusan ay palaging ang pinakaligtas na pagpipilian. Numero tatlo, hindi tamang pag-iimbak ng lutong itlog. Maraming tao ang hindi nag-iisip ng dalawang beses tungkol sa kung paano nila iniimbak ang kanilang mga itlog pagkatapos lutuin. Ngunit ang hindi tamang pag-iimbak ay maaaring gawing breeding ground para sa mga nakakapinsalang bakterya ang isang perpektong pagkain. Kapag ang mga itlog ay naiwan sa temperatura ng kwarto ng masyadong mahaba o hindi maayos na naimbak, mabilis silang maging hindi ligtas na kainin. Ang bakterya ay mabilis na dumami sa mga mainit na kapaligiran at sa sandaling umabot ang mga itlog sa danger zone na apat na po hanggang isang daan at apat na pung degrees Fahrenheit, ang mga nakakapinsalang pathogen ay maaaring magsimulang lumago sa loob lamang ng ilang oras. Lalo itong nakababahala para sa mga matatanda dahil ang mga sakit na nakukuha sa pagkain ay may mas malubhang epekto sa mga matatanda kaysa sa mga mas bata. Kung minsan ay nag-iwan ka ng isang plato ng scrambled eggs sa counter ng ilang oras at pagkatapos ay nagpasya na kainin pa rin ang mga ito, maaaring hindi mo namamalayang nailagay mo ang iyong sarili sa panganib. Kung mas matagal na nakaupo ang lutong itlog, mas malamang na magkaroon sila ng bakterya tulad ng Salmonella, Listeria at E. coli. Habang ang pagpapalamig ng lutong itlog ay makakatulong na pabagalin ang paglaki ng bakterya, dapat silang palaging naimbak ng maayos sa isang airtight na lalagyan at kinain sa loob ng ilang araw. Ang hard-boiled eggs, halimbawa, ay dapat ubusin sa loob ng isang linggo, habang ang scrambled o pritong itlog ay pinakamahusay na kinain sa loob ng tatlo hanggang apat na araw. Isipin si George, isang pitumpu't dalawang taong gulang na gustong gumawa ng malaking batch ng scrambled eggs sa simula ng linggo upang makatipid ng oras sa pagluluto.
Iniiwan niya ang mga ito sa isang maluwag na takip na lalagyan sa ref, kumukuha ng isang bahagi tuwing umaga. Ngunit pagkatapos makaranas ng maraming beses na pananakit ng tiyan at pagduduwal, napagtanto niya na ang kanyang mga gawi sa pag-iimbak ay maaaring ang problema. Matapos lumipat sa mga airtight na lalagyan at gumawa ng mas maliliit na batch, hindi na siya nagkaroon ng parehong mga problema sa pagtunaw. Ang isa pang issue sa hindi maayos na naimbak na itlog ay ang panganib ng cross-contamination. Kung ang lutong itlog ay inilagay malapit sa hilaw na karne, hindi hugas na gulay, o iba pang kontaminadong pagkain, maaari silang sumipsip ng mga nakakapinsalang bakterya. Maraming tao ang nag-aakala na ligtas ang lutong itlog dahil naiinitan na sila, ngunit sa sandaling lumamig ang mga ito, maaari silang maging mas madaling kapitan ng kontaminasyon ng bakterya, tulad ng anumang iba pang pwedeng masirang pagkain. Ang isang mas mahusay na paraan ay dahan-dahang painitin ang mga itlog sa kalan sa mababang init, pagdaragdag ng kaunting kahalumigmigan tulad ng isang splash ng tubig o sabaw, upang panatilihin sila mula sa pagpapatuyo. Kung kailangan mong gumamit ng microwave, ang pag-init sa kanila sa maikling pagitan habang hinahalo paminsan-minsan ay makakatulong upang mapanatili ang isang mas mahusay na texture. Kung nais mong maiwasan ang mga sakit na nakukuha sa pagkain at makuha ang pinakamahusay mula sa iyong mga itlog, tiyaking maayos na naimbak ang mga itlog. Panatilihin ang mga ito sa ref at ubusin ang mga ito sa loob ng isang ligtas na oras. Ang paraan ng iyong paghawak sa pagkain ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba pagdating sa iyong kalusugan. At ang isang bagay na kasing simple ng tamang pag-iimbak ng itlog ay maaaring maiwasan ang mga hindi kinakailangang problema sa pagtunaw at panatilihin kang nasa iyong pinakamahusay na pakiramdam. Numero apat. Paggamit ng basag o expired na itlog. Ang isa sa mga pinakamadaling paraan upang gawing mapanganib sa kalusugan ang mga itlog ay ang pagkonsumo ng mga basag, expired, o hindi maayos na naimbak na itlog. Habang maaaring mukhang maayos ang mga itlog sa labas, kung lumampas na sila sa kanilang prime o may kahit na isang maliit na bitak sa shell, maaaring nagtataglay sila ng mapanganib na bakterya tulad ng salmonella. Ito ay lalong mahalaga para sa mga matatanda dahil ang pagtanda ay nagpapahina sa immune system na nagpapahirap sa paglaban sa mga impeksyon na maaaring mas madaling malampasan ng mga mas bata. Kung minsan ay binuksan mo ang iyong ref at nagtaka kung ang iyong mga itlog ay sariwa pa, hindi ka nag-iisa.
Maraming tao ang umaasa sa nakalimbag na expiration date sa karton, ngunit ang hindi nila alam ay ang mga itlog ay maaaring masira bago ang petsang iyon o magtagal ng kaunti, depende sa kung paano ito naimbak. Ang pinakamahusay na paraan upang suriin ang kasariwaan ay sa pamamagitan ng isang simpleng water test. Ilagay ang isang itlog sa isang mangkok ng malamig na tubig. Kung ito ay lumubog at nakahiga ng patag, sariwa ito. Kung ito ay nakatayo ng patayo, maaari pa itong gamitin, ngunit dapat gamitin sa lalong madaling panahon. Kung ito ay lumutang, pinakamahusay na itapon ito. Isipin si Evelyn, pitumpu't apat na taong gulang, na palaging maingat sa kanyang kinakain, ngunit hindi kailanman nag-isip ng dalawang beses tungkol sa pagsuri sa kanyang mga itlog bago gamitin ang mga ito. Isang umaga, pinuksan niya ang isang itlog sa kanyang kawali at napansin ang isang kakaibang amoy, ngunit hindi niya ito pinansin at niluto pa rin ito. Sa loob ng ilang oras, nagsimula siyang makaranas ng pagduduwal at pananakit ng tiyan. Pagkatapos ng pagbisita sa doktor, nalaman niya na mayroon siyang food poisoning mula sa isang sirang itlog. Mula sa araw na iyon, nagsimula siyang gawin ang water test bago gamitin ang kanyang mga itlog at hindi na nagkaroon ng isa pang issue. Ang isa pang mahalagang kadahilanan ay kung paano hinahawakan ang mga itlog bago pa man ito makarating sa iyong bahay. Kung ang mga itlog ay naimbak sa maling temperatura, maging sa tindahan, sa paglalakbay, o kahit sa iyong ref, maaari silang magkaroon ng kondensasyon na lumilikha ng perpektong kapaligiran para sa bakterya na lumago. Ito ang dahilan kung bakit mahalagang palaging mag-imbak ng mga itlog sa pinakamalamig na bahagi ng iyong ref, hindi sa pinto kung saan mas madalas ang pagbabago ng temperatura. Ang mga basag na itlog ay isa pang nakatagong panganib. Kahit na mukhang maayos ang isang itlog kapag binili mo ito, ang maliliit na hairline crack ay maaaring magpapasok ng bakterya. Kung aksidente kang nakauwi ng isang basag na itlog, pinakamahusay na itapon ito kaysa mag-risk. Ang parehong napupunta para sa mga itlog na may hindi pangkaraniwang amoy o pagbabago ng kulay. Ito ay malinaw na mga palatandaan na sila ay nasira at hindi dapat kainin. Numero lima, paggamit ng hindi malusog na cooking oil sa pagluluto ng itlog. Ang isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na ginagawa ng mga tao kapag naghahanda ng itlog ay ang paggamit ng maling uri ng cooking oil.
Habang ang mga itlog mismo ay puno ng dekalidad na protina, malusog na taba, at mahahalagang nutrisyon, ang langis na iyong pinili para lutuin ang mga ito ay maaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba sa pagitan ng isang masustansyang pagkain at isa na nag-aambag sa pamamaga at pangmatagalang panganib sa kalusugan. Maraming tao ang hindi namamalayan na ang ilang mga langis, lalo na ang mga highly processed vegetable oil, ay nasisira sa mataas na temperatura na lumilikha ng mga nakakapinsalang compound na maaaring makapinsala sa iyong katawan sa paglipas ng panahon. Kung nagprito ka na ng itlog sa margarine, vegetable oil, o iba pang refined seed oil tulad ng soybean, corn, o canola oil, maaaring hindi mo namamalayang nailantad mo ang iyong sarili sa trans fats at oxidized lipids. Ang mga hindi malusog na taba na ito ay naiugnay sa mas mataas na pamamaga, sakit sa puso, at kahit na pagbaba ng cognitive function sa mga matatanda. Hindi tulad ng natural na taba na maaaring iproseso ng katawan ng mahusay, ang trans fats ay nakakasagabal sa normal na cellular function na humahantong sa pangmatagalang pinsala. Ang mga matatanda lalo na ay dapat maging mas maingat tungkol sa kanilang paggamit ng taba dahil ang talamak na pamamaga ay naiugnay sa iba't ibang mga sakit na may kaugnayan sa edad, kabilang ang arthritis at cardiovascular na mga kondisyon. Isipin si Frank, isang pitumpu't walong taong gulang, na nagluto ng kanyang mga itlog sa vegetable oil sa loob ng maraming dekada. Hindi niya ito pinansin sa pag-aakalang langis lang ito. Ngunit pagkatapos malaman ang mga panganib ng highly processed seed oil, lumipat siya sa mas malusog na mga alternatibo tulad ng butter at olive oil. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya na mas kaunti ang pakiramdam niyang pagod pagkatapos kumain at bumuti ang kanyang panunaw. Hindi niya binago ang kanyang kinakain, kundi kung paano niya ito inihanda. At ang maliit na pagbabagong iyon ay gumawa ng kapansin-pansing pagkakaiba sa kanyang pakiramdam araw-araw. Ang isa pang issue sa cooking oil ay ang kanilang smoke point, na kung saan ay ang temperatura kung saan nagsisimula silang masira at maglabas ng mga nakakapinsalang compound. Maraming vegetable oil ang may mababang smoke point na nangangahulugang nagiging hindi matatag ang mga ito kapag nakalantad sa mataas na init. Kapag nangyari ito, gumagawa sila ng mga free radical, hindi matatag na mga molekula na maaaring makapinsala sa mga selula at mapabilis ang pagtanda.
Kung madalas kang magprito ng itlog sa mataas na temperatura gamit ang mga langis na ito, maaaring hindi mo namamalayang nagpapakilala ka ng oxidative stress sa iyong katawan. Ang isang mas mahusay na diskarte ay ang pumili ng mga langis na nananatiling matatag sa ilalim ng init. Ang butter, ghee, coconut oil, at extra virgin olive oil ay lahat ng mahusay na pagpipilian para sa pagluluto ng itlog. Ang mga taba na ito ay hindi lamang pinahuhusay ang lasa kundi nagbibigay din ng mahahalagang nutrisyon na sumusuporta sa kalusugan ng utak, pag-andar ng puso at pangkalahatang kagalingan. Kung gusto mo ng isang mas magaan na opsyon, ang avocado oil ay isa pang mahusay na pagpipilian dahil mayroon itong mataas na smoke point at isang malusog na balanse ng monounsaturated fats. Sa iyong mga gawi sa pagluluto ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong pangmatagalang kalusugan at tinitiyak na nakukuha mo ang buong benepisyo ng mga itlog na iyong tinatangkilik. Mga pangwakas na pag-iisip. Ngayon na nasaklaw namin ang limang pagkakamaling ito, maglaan ng isang sandali upang isipin kung paano mo inihanda at kinain ang mga itlog. Habang ang mga itlog ay isa sa mga pinakamasustansyang pagkain na magagamit, ang maliliit na pagbabago sa kung paano sila luto, naimbak at hinawakan ay maaaring gumawa ng pagkakaiba sa pagitan ng pagsuporta sa iyong kalusugan at hindi sinasadyang ilagay ang iyong sarili sa panganib. Ang mabuting balita ay ang pag-iwas sa mga pagkakamaling ito ay simple. At sa sandaling gawin mo ito, magagawa mong tangkilikin ang mga itlog sa isang paraan na tunay na nakikinabang sa iyong katawan. Kung na-overcook mo ang iyong mga itlog, subukang babaan ang init upang mapanatili ang kanilang mga nutrisyon at iwasan ang nakakapinsalang oksihenasyon. Kung kumain ka ng mga ito ng hilaw o hindi luto, isaalang-alang ang paglipat sa ganap na lutong itlog upang mabawasan ang panganib ng foodborne illness. Ang tamang pag-iimbak ay kasing halaga ng pagpapanatili ng lutong itlog sa ref at maingat na paghawak sa mga ito ay maaaring maiwasan ang bakterya na lumago. At kung hindi mo pa naisip ang tungkol sa pagsuri para sa mga bitak o expiration date, ang isang simpleng water test ay makakatulong upang matiyak na ang iyong mga itlog ay sariwa at ligtas na kainin. Panghuli, ang paggamit ng tamang cooking oil ay maaaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba na tumutulong sa iyo na maiwasan ang hindi kinakailangang pamamaga habang pinahuhusay ang mga benepisyo sa nutrisyon ng iyong pagkain.
Ang iyong katawan ay umaasa sa pagkain na iyong kinakain upang gumana sa pinakamahusay nitong kakayahan, at ang paggawa ng mas matalinong mga pagpipilian tungkol sa kung paano mo inihahanda ang iyong mga pagkain ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang epekto sa iyong enerhiya, panunaw, at pangkalahatang kalusugan. Hindi ito tungkol sa pagbibigay ng mga itlog. Ito ay tungkol sa pagtangkilik sa kanila sa isang paraan na nagpapalaki ng kanilang mga benepisyo at nagpapaliit ng mga potensyal na panganib. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo planong gamitin ito sa iyong buhay. Ang iyong mga saloobin ay mahalaga sa amin, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng mahusay na motibasyon at paghihikayat. Kung nasiyahan ka sa video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring mag-like, mag-subscribe at ibahagi. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng mahusay na nilalaman upang ipaalam at magbigay inspirasyon sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.